Maraming tao ang hindi nagiging masaya, hindi dahil kulang sila sa biyaya, kundi dahil sobra silang tumingin sa kakulangan. Palagi nilang ikinukumpara ang sarili sa iba, kaya hindi nila nakikita ang kagandahan ng sariling paglalakbay. Pinipilit din nilang pasayahin ang lahat, pero nakakalimutang unahin ang sarili. At madalas, nakakalimutan nilang patawarin ang nakaraan, kaya nakakadena pa rin ang kanilang ngayon. Tandaan mo, ang kaligayahan ay hindi dumarating kapag kumpleto na ang lahat, kundi kapag natutunan mong makontento, magpatawad, at mahalin ang sarili sa gitna ng kakulangan. Sa puso na marunong magpasalamat, laging may dahilan para ngumiti. Kahit hindi perpekto ang buhay, may saysay pa rin ang bawat araw, at sa bawat gising mo, palaging may bagong pagkakataon para piliin ang maging masaya. Ang tunay na saya ay hindi hinahanap sa labas, kundi pinipili at pinapanday mula sa loob.